Dumaong ngayong araw sa Manila South Harbor ang isa sa barkong pandigma ng France. Para sa iba pang mga detalye, may ulat si Soo Jin Kim live. Soo Jin.
Aljo, dumaong sa Manila South Harbor ang isa sa mga barkong pandigma ng France, ang French destroyer Bretagne, upang ipamalas ang lakas nito sa Indo-Pacific region. Ang five-day port at goodwill visit ay kabilang sa mga serye ng aktibidad ng France upang palakasin ang military alliance sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon sa Embahada ng France sa Pilipinas, ang regular na high-level interactions ay sumasagisag ng pagtitiwala at kooperasyon ng dalawang bansa. Sinasanay ang mga sakay ng French destroyer sa anti-submarine warfare, paglaban sa air threats at pag-e-escort ng aircraft carriers. Layon ng France na makatulong sa seguridad sa rehiyon sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga pangunahing kasapi nito katulad ng U S at Japan. Pinalalakas ang interoperability at pinalalalim din ang mutual understanding sa mga hukbong pandagat ng France at Pilipinas. Kasunod na rin ng sunod-sunod na pagiging agresibo ng China sa West Philippine Sea. Sinaksihan ang pagdaong ng barko sa Maynila nina French Ambassador to the Philippines Marie Fontanel at Destroyer Bretagne Commanding Officer Captain Gwenigan Lebois. Aljo, ang French destroyer Bretagne ay madalas nakabase sa North Atlantic Ocean. Umalis ito mula Brest noong Abril at hindi ito nakatakdang bumalik doon hanggang Oktubre. Aljo, dumaan na rin sila sa Mediterranean Sea, sa Suez Canal, sa Sulu Strait at sa Red Sea. Aljo, sa ngayon, apat na buwan sila sa Pacific Area para pag-aralan at lalong maunawaan ang mga pangyayari sa rehiyon. At yan muna ang latest mula dito sa Manila South Port. Balik sa inyo, Aljo.
Maraming salamat, Soo Jin Kim.